Ay, ito na yung ilog ng ano. Ilog ba to ng Bungo o Mabato?
Hati sila.
Hati.
Parte.
Parang North Korea and South Korea, no? Siguro doon yung paliguan, no?
What's up, KAALAMAT?
Ayun. Bumanat na si Alden. Oo, ang daming tao pala doon, oh. Look. Mga followers natin yan. No. Kami, bibigyan namin yan ng tig 500. Ayun, oh, nagkakagulo na sila. Oh, nakita tayo. Hindi lang masyado halata sa video, ayun, oh. Ayun, hindi nila malaman kung anong gagawin. Ayun, yung tubig niya, oh. Medyo, ano siya, yellowish. Kasi, kadadaan lang ng Typhoon Milenyo.
May dam, no?
May dam dyan, may <laughs> Ayan, pare.
Homemade. May homemade na dam.
<laughs> Homemade, ah.
Homemade.
Parang work from home lang, ah. May work from home na dam, homemade. Ibig sabihin, gawa ng ano yon? Pag homemade, gawa saan?
Gawa sa kamay.
Gawa sa kamay ng tao. Gawain bahay, homemade. Kasi semento namin to. Nakarapatag, para hindi mahirapan yung mga pumupunta rito.
Panghilod, oh. Gusto niyo panghilod?
Yan, aspalto yan, para madaanan pati yung sasakyan.
Panghilod.
Ayan, panghilod.
Pagka kailangan nyo ng panghilod, marami rito.
Pantanggal ng libag. Tingnan natin yung paligid. Ayun yung tulay.
Parang maganda. Ano, parang swimming pool.
Paligid, oh.
Tingnan natin.
Ganda, oh. Damang-dama mo yung nature.